Hey tropa, eto na yung part 2 ng hologram test series natin. So di ba last time, sinubukan natin itong hologram na ilagay dun sa iba't ibang kulay ng base color. Pero yung ginamit natin before, medyo mga light colors yan mga tropa. So ngayon, dito naman natin tetestingin sa mga dark na base color. Alright, meron tayong limang kulay dito mga tropa. So unahin na muna natin, syempre, itong black natin. Ito yung 3109. Meron tayong SC Silver Gray Y137. Tapos itong X Violet X955. And then meron tayong Trivoli Blue 199. At itong huli natin, X Brown X911. So yan, yung limang kulay ng mga dark colors na gagamitin natin as base color para sa hologram natin. Titignan natin kung alin ang mas maganda sa mga kulay na to. Siyempre, etong ilalagay natin, HG77 hologram ng Samurai Paint. At ngayon magbubuga na tayo ng hologram. Uunahin na natin tong Black 3109. So, last video, meron din to, no? Pero gagawa ulit ako or gagamit ulit ako ng black para meron tayong comparison dahil alam naman natin, pinakamagandang base talaga dito sa hologram, itong black. Saka para meron tayong comparison mga tropa, maikumpara natin siya. Next, SC Silver Gray. Ito yung Y137, and then X Violet, X955, itong Trivoli Blue, 199, at yung X Brown, X911. Alright mga tropa, so eto na yung itsura ng mga speed shape na nilagyan natin ng hologram, ano? Nilagyan natin yan, tagto 2 coats ng hologram, tapos nag top coat na rin ako para makita natin yung talagang itsura niya. So eto na, subukan na natin. Hologram reveal na. So eto sa black, no? Alam naman natin, napakaangas talaga ng hologram sa black. So ayan, yung pagkukumparahan natin. Eto namang SC Silver Gray. Ayun, no? So malamlam, pero maganda mga tropa. Nakikita talaga yung mga kulay ng hologram sa SC Silver Gray. Tignan naman natin sa X Violet. Ayun, no? Apakaangas tropa sa violet. So yung mga nagre-request ng violet mga tropa, no? Ayan, nakita nyo na itsura ng hologram sa violet. Bangis! <laughs> Gayahin nyo na yan. Ngayon naman, eto naman Trivoli Blue. Ayun, no? Angas! Ang ganda ng kulay niya mga tropa. Minimalist. Ibig sabihin, kaunti lang pero kitang-kita pa din yung mga kulay ng hologram. At last, tignan naman natin dito sa brown. Ayun, ang ganda mga tropa. Maangas din siya sa brown. So, ayan. Nakita nyo na ang hologram sa mga dark color na base. So ibig sabihin mga tropa, maangas talaga siya sa lahat ng dark color. O ayan mga tropa, at least ngayon meron na kayong idea. Alam na natin na maganda pala ilagay ang hologram sa mga dark color na base. So sana nagustuhan nyo itong vlog na to. Sana nakakuha kayo ng idea tungkol sa paggamit ng Samurai Paint HG77 Hologram. At muli, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Scooter Kid. Siyempre, maraming maraming salamat sa Samurai Paint Philippines. So paano mga tropa? Kita-kits next video. Ride safe palagi. Peace!